Good morning, guys! Welcome back sa atong channel, Che Bloggera Y T C. And for today's video, ato ipakita si Sedi nga humana og kaligo. Na humana na mo kaligo si Sedi pero wala lang na mo video hi. Presko na mong Sedi. Hali diri oh, say hi to auntie oh and uncle. Hali. Sedi. Hali hali oh. Apakita ka sa init? Ay, napakita man din siya sa init. Ah, guys oh. Si Sedi, humana na siya kaligo. Mm, ba? Pakita ikaw sa init? Uy, nagsunbathing man si Sedi, oh. Oh, sunbathing ikaw. Mana nagligo si Sedi, guys. Kay naligo man pud si tatay ganina. Dungan sila. Ba? Very good man kayo mong Sedi, oy. Very good kayo si Sedi. Bugnaw na. Bugnaw ng utok ni Sedi. <laughs> Itaw, guys. Ibutang na dito, dito ras banggira. Ah, na si tatay, oh. Di ba, presko na. Ah, sa lugar na, dili lugar na sexy atong tatay, ah. Ah. <laughs> O kuan ni guys na magluto tas atong pamahaw as usual. So atong lutuon karon guys, nag nagkuan ko og talong akong gilapuan. Gilapuan ra nako ang talong guys kay ato ning tortahon. Atong tortahon atong talong. Mm. Kurang gilapuan kay kuan naman, apiki naman kung mag kuan pa ta og baga. Mm, Mas mas nindot man to katong atong isugba kay humot bitaw ang resulta, pero mag kuan pa man, mag taas pa mang time na atong i maghaling pa ta. Mm. So ani na lang para diretso-diretso na, lapuan lang na siya. Mm. Then pagkahuman ana, kung okay na, pwede na siya panitan, ato na din ang panitan guys. Ang among giuna og ligo ang iro kay para maugan na dayon siya. Mm. Asa naman to? Nagpakita sa adlaw si Sedi. Ah, di ra ikaw ah. Ah? Ang gripo. Ah, palungon sa atong gripo, guys. Palungon na atong gripo. Okay. Ah, di ra ikaw pakita sa adlaw ah. Mm, gikan ba na siya dito sa gawas guys, nagdagandagan. Mm, pag human dagandagan guys. Ah, giligo na lang nako diretso kay kuan man kay na siya magpakadina ba. Nang magpakadina siya kuan ka nang inana man siguro ng kasagaran sa iro, labi nagkuan. Labi nag kanang wala gid nato ma-practice bitaw. Wala nato sila ma-practice. Anang wala nato ma-practice nga inana bitaw nga kanang atong kadinahan wala na mo na si Sedi na practice. Mao nang hidlas kay siya. Arang-arang si daddy niya kay burag mutuo-tuo siya gamay pero sa kuha mura siyang magmaniya. Mm. Kay wala man gyud na namo siya lagi na practice nga su suotan atong iyang kuan diri, iyang bako sa liog. Wala na mo gi-practice ba. Mm. Kay um, free man na siya diri magdagandagan. Na usay kuwaon na namo ang iyang bakos diri sa liog. Kay, kay mini medyo ni dako man siya. Mm, medyo ni dako siya na murag naliot ba.
So amo lang sa siyang obserbahan nga okay ra ba siya anang iyang anang iyang bakos sa liog. So ato magdigamo na tagtiwas guys. Magtorta ra ta karon. Pakita na ko sa inyo ang pag-process. So nina guys, ato nang napanitan ang ato ang talong atong gilapuan. Nya na na re- re- ready na <laughs> ready na. Di mo ta kapakabalo isto.
Gani guys, ikaw.
Ready na atong kuan guys, itlog with panakot. Timplado na na siya. Gibutangan pa din ako isa ka kutsarang all-purpose flour. Kay para kapit kay siya guys. Padugang sa kapit ba. Mm. So ready na na siya. So ato na dayon ni siyang i-flatten para mag luto na rin ta kay medyo gutom na kay buraga kasulambid naman akong dila guys. Uy, Ginoo ko. Ito nang nabali guys. Ang atong tortang talong. Ito guys, i-check. So okay na. Okay na. Nalunod na ang last batch. Duha man ni siya kabuk guys. Ako rang giusa kay gagmay man lagi. So ako nang giusa. Ah, yummy. Perfect sa itong pamahaw karon guys. Perfect. Nabali na nako guys ang last batch sa atong tortang talong. Hulatan ta na lang na siya nga maluto ug mangaon na dayon ta guys. Okay. Ali na guys, mamahaw ta guys. Natay coffee, coffee. Ay, miaw eh. So, sudlan na nato atong pamahaw. Ma- mamahaw ta ninyo. Kain po, kain. Mhm. Guys, oh.
Lami lang.
Hmm?
Lami na.
Lami gud basta kuan, tortang talong. Guys, no. No. Hi. Bakit?
Kaning pag kuan na ni bay ba kaning asa ni siya gi-process sa Manila ra?
Wala.
Wala man na diya sa Bogo ba? Ibin gali ang ketchup no.
Wala na.
Pero sa una, na diya.
Oh, pero kuan, dilata. Wala tong pouch.
Mm.
Ang pouch ila man tong gi kuan. Sa ilang gibalhin ang kuan.
Dito sa Manila.
Ang production mo. Pero kani ako kabalo kung may kasagaran mo sila mo magripak ano.
Mm.
Magripak. I don't know. Wala ko kabalo. Nasi kuan na ni siya dito gyapon. Ay ito kanang kuan Jollibee alang order na ginalon man.
Sila na magkuan ba? Sa na ilang gamay nga ano, disposable nga kuan.
Hmm, sila na order.
Disposable ba? Mag-ana ra man ta sa una ba?
Hmm.
Kanang butangan sa ketchup bitaw. Lamig ketchup bay. Mm. Untag mo init na karon ba? Nya sa gabi na din ang ulan ba? Pang ba? Kay maglaba ko kuan. Karon pa nako itong mga una iyo kuan. Patuyok tong mga nipis nga kuan. Habol.
Gyop ni mong F M.
Oh.
May lagi na moawat si Butsoy karon. Ug taol. <laughs> Moawat na ra ba na si C D ug taol pang? Mag-awat-awat na siya ug taol.
Dito kumukuha sa ako kay ito mga iro.
Hmm? Hmm.
Kami kay may gani ino dili si si Carlos di di alam anak ko bakle.
Unsa man?
Anong siya ginidan.
Kinsa si?
Ambot na iro lagi.
Ah, dapit.
Dito dito sa tumoy.
Ah, di ka makumpiyansa.
Nagdala mo ko kung bunal, bunalan ako.
Giunsa ka niya?
Wala ko, ay, yang yang ko yang ko ko gigamba gamba pa sa ako sa ako. Igo ko diri may gani kay kasun sa na ko ko.
Kano sa man anay tabo?
Gabong.
Gignan bitaw ta ka nga dili ka mag-walking nga ikaw ra.
Di man daghan man booking ato.
Dili ba?
Wala ko kaya talaga ko.
Dili kay iya ba yan ang gapang tagdon ng mga iro bay?
Oh.
Iya gapang tagdon ba? Hmm, wala lagi kuan ani niya way ikyas. Sigon sa muliyok iya gyud ang tagdon. Di uroy maka-engkwentro kag iro nga kuan.
Nagawa mo ng bato. Saan ko dagan. <laughs> Dagan ito ito. Ambot sa taga ito. Dako nga Hmm.
Dako kayo? Dili man to siya itom. Dili man to itom nga iro. Bura siya na siya na pagka brown, dark brown.
Brown? Oo.
Burag na pagka chocolate something.
Mm.
Kana tong may kuan diya ba? Butan man na siya nga iro basin imo sang gikuan siguro.
Wala, wala, wala ba ako? Ano ba? Ano ko? Ano man lang. Gani ba kung saman? Kaya ang kukuman, ang kukuman sulod. Di, di man, di baba. Panam ko dito yung mga
Katon didto ba yo? Katong kong giingon sa imo ba nga gikuan gyud ko, gigukod.
Mm.
Mm. Migay kay wa ko gidagan, niunong ra pud ko. Kay mukuan ba na sila og mudagan ta. Dugay kay siya nihawa eh.
Kasi siya gaw.
Sige siya aw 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 sa ako. Nagi ko mo agi din na. Kanang dinhi dapit sa ilan ni.
Yan tagdi wasan mi kuan.
Wala man ang ang tagya to ama sa sulod.
Kana lang.
Tuwa sa sulod sa balay ba?
Hmm. Kanang kanang isip lagi nato niya.
So dapat na ilan ang kuan puso lagi.
Mm, munguan lagi siya na.
Kana ilan ni Sir Garcia. Nya mulaos beta didto.
Hmm.
Kanang lain nga kuan. Kanang pa left side nga street.
Okay, before sa ila.
Oh.
Before sa ila ni Garcia, oh.
Mm. Kanang cor- corner man.
Ah, sa ila ni kuan, ila ni nang kuan sa simbahan bitaw. Diya ka kanto.
Ilan, oh, ilan ni Sir Pabrua.
Oh. Kanang sa ila ni nang sa ila ni Garcia.
Dili na jud ko moagi diya. Siguro kung naa ka. Kanan ako'y kuyog ba.
Nang sa ila ni Garcia.
Kanon pa ka pang?
Di na. Ito bitaw niya nga kuan ka namatay bitaw na kuan sa iro. Namatay po yung kaya ngalan to Manuel.
Pang?
Itong gagwardiya ba mo kuan sa mga iro diri bantay. Namatay na to dahil sa namatay siya.
Hmm?
Namatay kali. Namatay ka pa na ang ato una itong babae nga kuan. Patay. Mamatay ko bantay niya mo itong kuan sa murag pabilig gud siya ma siya mabantay na.
Si Papa magapon nagbalita diri ba nga
Lain ni sa
matay to kuan dito ba katong
Mm.
tubang atong gakatan nga mag
Siya nagbalita pero false alarm di man day mao.
hmm.
Ang anak man day ni Sir. Ang tigula.
Dili before pa gyud ato. Before pa gyud ato.
Oo, yang gibalita kay di man mao.
Oh,
Ingala ko kay na di ko ang giila nang gipatay atong babae di ni. Mahirap ba itong may mga iro ah. Pero mga panghilabot. Lagi libre sa man to sa ko. Bisag na ito siya, bisag na.
Kawat na sa iro. Bitaw no, be aware gyapon sa iro kay especially kanang maglakaw ta ba. Nandiya sa kalsada oh. Diya sa kalsada ba? Daghang kay iro diya.
kan bitaw.
Mm. Wala naman tong ilang ilang kuan. Tong manguha sila mga iro diya sa kadaplinan sa kuan.
Ano yapon kuan na schedule schedule.
Highway.
Dili lang natakasapon ba.
Aba sa tawag ana murag tayo gana-gana o
Murag ilang dakbon. Ay, ay, ihulog to.
Yung mga iro diya nga gipampasagdan ra ba
hmm.
Pagdan.
sa mga tag-iya. Labang-labang diya sa karsada.
Hmm.
Mm.
Mura ilang buhat nga dakpon mga iro. Hmm.
Yan, gapangaon pa itong mga tao atong sayan adto. Kay na may mga tao gimukaog iro.
Eh, do not mention pa kay nag-vlog ra ba ko? Easy, please like and subscribe. And to all my subscriber, thank you so much sa inyong tanan guys og sa mga umaabot pa nato nga mga subscriber. Please like, share and comments guys para makita po sa uban nato nga mga friends. So we will see you again next time. Have a nice day. Bye!